Talagang pera niya rito, hawak ko eh.
Tapos nga yung pulog.
Ano ba?
Nag-video ako eh.
Dali mo ito, sabong natin ng aso.
Okay.
Dali, dito, dali mo ito.
Tama, nahihirapan ako eh. Ayusin lang. Nasaan na si ano, Choppy?
Ang ganda ng aso. Basta ang aso nalagaan eh. Huwag malinis.
Tigilan mo nga.
<laughs>
Yan, yan.
Okay na, naka-upload na to.
Dali. Ayan, ayan na, oh. Oh, dali, oh. <laughs> Dali, dali, bilis.
Tisay, nakapagtatagalog ka ba? Marunong magsalita ng Tagalog? <laughs>
Hi, Maxine!
Ah. Ah.
Ano ba ba? Maxine o Maxine? Ah, Maxine.
Ah,
Lalaki ba yung babae?
Lalaki.
Lalaki. Lalaki ka pala!
Oh, wala.
Wala daw siyang pangil eh. Maxine, madam.
Uy ka! <laughs> Mga takot kayo sa video, no?
Light lang. Tayo naman na sa video eh. Video okay pa, tapos i-upload mo ng FB. Wag na.
Ba't si Pulog, pango naman? Gustong gusto videoan.
Turing ba?
Rare na daw mga katulad niya. Dapat daw nakikita.
Ala, gusto niya kay Mami.
<laughs> Endangered na daw siya.
Eh, mali pakain mo ito kay Ivan.
Bueno, ayaw nga ito ni Ivan, hindi ang ganito ang gusto niya.
Aris, bangus gusto ni Ivan yan.
Oh.
<laughs>
Patata yung gusto niya.
Patata. Walang patata.
Kain na tayo!